Hi guys, I am Joj.
And I am Jai.
Bago pa kayo malito. <laughs> Oh my gosh, it was really fun and we love giving advices and maka-inspire ng ibang tao. So, it's different experience and approach. Happy talaga kami nga na-invite kami ngayon. And kami mismo, sa mga kasama namin, nai-inspire din. So, parang nagle-learn din kami sa kanila. Ang dami, ang saya niya. You know what? It's trial and error to be a live seller. Sometimes, ma-discourage ka or whatsoever. But, keep pushing. Kasi as time goes by, matatansya mo naman yung sa sarili mo kung ano talaga yung para sa'yo. For the brands, tansyarin mo din kung bagay ba sa'yo yan. Trial and error yan. At saka i-enjoy mo kung anong ginagawa mo. Parang hindi ka dapat parang ma-feel na parang burden or hala, whatsoever. Pero dapat yun lang, be grateful.
Oo. Yes, may times na mapagod ka, pero pahinga lang at babangon ulit lang. Yun lang talaga yung ma-advise ko kasi, to be honest, ano, nakakapagod siya eh. Pero, magpapahinga ka lang, pahinga ka, and then okay, hindi ako ma-discourage. Laban lang ng laban talaga. Actually, akala kasi nila sa live sellers, parang nagbi-video lang, tindera, pero actually, it can be your career. Pero kung gusto mo talaga, ha, it's like a career na. At bilib na bilib ako sa mga live sellers. Nung start, akala mo pinapanood mo sila, ay, nagla-live sell lang man. Pero guys, ibang level ang pagod, determination talaga ng mga live sellers.
Determination.
Kaya ako, I really admire live sellers kasi hindi lang sila tindera, it's like a career. At saka, mahirap kaya paano, it's a skill. Lahat hindi nakakagawa niyan. It's a skill.
Marami akong friends na introvert. Actually, ako, binibigay ko sa mga friends ko na kapag wala pa kayo, hindi pa kayo masyadong busy or nasa bahay lang, try mo mag-live seller kasi extra income din siya for you. So, sa mga introvert mo na friends, for sure, ma-enjoy nila ang live seller. Try lang muna. Try, or minsan, pwede naman, di ba, mas baka sila mahiya sila pag maraming tao, baka naman mas effective sa kanila nasa via online lang, baka mawala naman yung shyness, di ba? So, pakonti-konti lang muna, try lang muna 1 hour, 2 hours, tapos mag-grow lang yan. At saka, baka kapag mahiya ka man sa live, affiliate ka muna. Kasi alam mo yun, lahat ng introvert creative eh.
Affiliate, video. Oo.
So, ipakita nila sa ibang platform and then try to engage with your, ano, kung naging patok sila sa kanilang affiliate, mag-engage na sila sa mga nai-influence nila.
Tama.
Hello, Go Negosyantes! We're inviting everyone, of course, na i-follow kami sa lahat ng social media platform namin at JojAgpangan, Instagram and TikTok account.
And mine as well, Instagram at JaiAgpangan, TikTok at JaiAgpangan, and combine yung Facebook namin, official.jojandjai.
Yes, ang white, hindi pa kami masyadong ma-active again, pero baka soon. Pero ngayon kasi na-enjoy talaga namin ang TikTok.
Yay!
<laughs> Hello, Sir Joey Concepcion.
Hello, Sir Joey Concepcion.
This is Joj.
And this is Jai.
Sir, gusto lang kita i-congratulate kasi sobrang successful ng Go Negosyo and ang dami mo talagang nai-inspire and namo-motivate, especially sa mga nag-start pa lang ng kanilang small businesses.
Sir Joey, sana all.
<laughs> God bless you!
<laughs> See you soon, sir!